Pinag-aaralan na ng Solicitor General ang mga ebidensya laban kay suspended Bamban Mayor Alice Guo. Pero sa kabila ng mga kinakaharap na kontrobersiya, buo pa rin umano ang loob ni Guo na tumakbo sa twenty twenty-five elections. Nagbabalik si Daniel Manalastas.
Matapos ang panawagan ni Senator Sherwin Gatchalian na pabilisin na ng Solicitor General ang kasong isasampa laban kay suspended Bamban Mayor Alice Guo.
Uh, ano yung nasa ano na yung mga Uh, dahil October na yung filing at kung walang kaso or yung kaso pending, pwede siya, technically, pwede pa siya mag-file ng uh, certificate of candidacy niya. Ako, I would assume pag final niya yun, maraming taga-Bamban magpa-file ng disqualification because of this. No? Mm. Most likely, makakalaban niya bilang alkalde.
Tugon ngayon ni Solicitor General Menardo Guevarra na pinag-aaralan na nila ang mga nakahandang ebidensya. Nakatuon ang atensyon nila kung eligible ba ang subject na humawak ng posisyon sa gobyerno. At bukod sa SolGen, ang iba pang ahensya ng gobyerno maaari daw humawak din ng kaso. Nang tanungin naman ang kampo ng alkalde kung tatakbo pa siya sa twenty twenty-five.
During the interview na she will still run. So I don't know if that's a sentiment or or nabago ba. Marami pang pwedeng mangyari. Siguro po sa ngayon, yun ang maganda sa amin or yun ang maganda sa kanya din, one step at a time. Uh, right now, ang focus muna namin is the pending complaint sa Office of the Ombudsman, and then we will see.
Ayon kay Senator Loren Legarda, dapat pigilan ang isang hindi umano Pinoy na nauugnay sa iligal na aktibidad na makatakbo sa eleksyon. Dapat din daw masipa ito sa kanilang partido na Nationalist People's Coalition.
Um, I think she should be expelled. Una, bakit natanggap? Uh, we have no idea, right? Second, they would say, wala naman finality pa eh. But you know, mag-aantay ka pa ng finality, you know, it takes so long. Yeah. So, I don't know. They have to look at the basis for expulsion, but the very least suspension of the party while the investigations are going on.
Naghain naman si Gatchalian ng isang resolusyon para paimbestigahan ang pagkakaroon ng mga peking birth certificate at umano'y pang-abuso sa late birth registration system. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.